Sa isang sirang gusali, matapos magmasid ni Chin ay napagtantong walang zombie sa paligid. Ang babae ay nagtanong, "Ikaw ba ay isang security guard sa aming kumpanya?" "Oo, Manager Leo, ano ang nangyari sa supermarket?" Tanong naman ni Chin. Inalala naman ni Leo ang mga nangyari, sinabing, "Noong nang simula ang apocalypse, ako at ang aking anak ay natrap sa supermarket. At ang rescue ay hindi dumating. Sa paglipas ng mga araw ang pagkain ay umuunti. Ang mga tao sa supermarket ay naghati sa dalawang grupo. Ang grupo ni Wang Cheng at ang grupo ni Manager Lee. Ang grupo ni Manager Lee ay maganda ang pakikitungo samantalang ang grupo ni Cheng ay malupit. Puwersahang nila nilapastangan ang mga babae at si Cheng ay isang pervert na maniac. Pinagsamantalahan niya ang mga babae at ginawang laruan upang makakuhang ng pagkain ang aking anak." Hindi natuloy ang kanyang kwento at siya ay napahagulgol sa iyak. Muling nagtanong naman si Chin, bakit hindi umaksyon ang grupo ni Manager Lee? Sagot ni Leo, ang karamihan ng mga lalaki ay sumapi sa grupo ni Cheng, kaya walang lakas ang grupo ni Manager Lee para gumawa ng paraan para dito. Sa galit ni Chin, napasabi na lang itong, "Ang mga bastardong yun, papatayin ko silang lahat," banta niya. Dumating ang gabi, ang bata ay mahimbing na nakatulog at si Leo ay nagmumuni-muni. Si Chin naman ay nasa kabilang kwarto at nakahiga, tinanong ang kanyang sarili, ano kayang uri ng gamot ang pinainom sa kanya at ang kanyang abilidad ay hindi pa nakaka-recover. Nang biglang pumasok si Leo at tinawag si Chin, tanong ni Chin, "Manager Leo, ano ang problema?" Sagot nito, "Tawagin mo na lang akong Sister Leo. Sa katulad naming abandonadong survivor at walang mapuntahan, hindi ko alam kung hanggang kailan kami makakaligtas sa apocalypse. Kung nais mo kaming protektahan, handa kong ibigay at gawin ang lahat." Nagulat naman si Chin sa sinabi ni Leo, at sinabing, "Hindi mo kailangang gawin ang ganyang mga bagay. Niligtas ko kayo dahil iyon ang tama, iyon ay aking kagustuhan at hindi ako isang halimaw." Maluha-luha namang nagpasalamat si Leo at lumabas. Napabuntong hininga naman si Chin, at muling humiga sinabing, "Hindi ako maaaring makabalik ngayong gabi. Sigurado mag-aalala ng husto si Lily, masyadong delikado kung gabi at sana'y hindi niya maisipang lumabas." Sa isang banda, may isang mabilis na aninong makikita sa kaunting liwanag ng gabi. Ito pala ay si Lily na pumatay ng zombie at hinahanap si Chin. "Wala pa rin siya rito," wika niya, at siya ay napasandig sa pader at nag-aalala.
Chin, nasan ka na? Sa kalaliman ng gabi si Chin ay sumilip sa mag-ina, nakita niya itong mahimbing na natutulog, pagkatapos siya ay lumabas upang bumalik sa supermarket. Nang siya ay makarating sa supermarket sinabi niya, ayon sa aking obserbasyon ang mga zombie pagkalipas ng 12 oras ay nanghihina. Ngayon na ang oras para tapusin ang mga bastardong yun, aniya. Si Chin ay pumasok sa gusali mula sa bintana, ang kanyang pagpasok ay lumikha ng ingay, makikitang may dalawang lalaking naglalakad at narinig ang ingay nagtanong ito, may tao ba dyan? Tumugon naman ang isa, ano bang ginagawa ni Li Zexuan sa ganitong lalim ng gabi? Wala silang kamalay-malay na inaabangan sila ni Chin. Napagtanto ni Chin na ang dalawa ay kabilang sa grupo ni Cheng, naghanda siya sa pag-atake. Habang masayang nagkukwentuhan ang dalawa ay biglang inatake ni Chin ang isa sa likuran nito at namatay. Sa pagkabigla ang isang lalaki ay hindi makagalaw, tinutukan naman ito ni Chin ng kanyang espada sa leeg, binyantaan niya ang lalaki na kung siya ay gagalaw siya ay mamatay. Nagtanong ang lalaki, anong ginagawa mo? Habang siya ay takot na takot kay Chin, itinanong ni Chin kung nasaan na si Cheng. Si Manager Lee ay nagising sa ingay at siya ay napasilip sa pinto. Tinawag niya ang pangalang Li Zexuan. Nakita niya si Chin, nang makarating sa pinto ng isang silid si Chin, malakas niyang paulit-ulit na sinipa hanggang ito ay bumukas. Sa pagbukas ng pinto, nagulat ang mga tao sa loob, sinabi ni Chin, naaalala mo pa ba ko? Sagot ni Cheng, Chin, yan ang lakas ng loob mong bumalik. Sabay-sabay na umatake ang mga kasama ni Cheng. Sa isang iglap damanak ang dugo at ang lahat ng kasama ni Cheng ay bumagsak. Nanginginig sa takot si Cheng sa kanyang nakita, at nagsalita, patawarin mo ako Chin, pakiusap hayaan mo ako makaalis. Sa tingin mo hahayaan na lang kita umalis ng ganon na lang, bastardo ka? Tuluyan ng umiyak at maihi sa takot si Cheng at nagmamakaawang huwag siyang patayin. Nang makalapit si Manager Lee sa likuran ni Chin, tinanong niya ito kung sino siya. Napatingin naman si Chin sa kanyang likuran. Habang si Cheng ay nakapulot ng isang malaking yabi, mabilis siyang tumakbo upang atakihin si Chin. Sa kabutihang palad mas mabilis si Chin, sinaksak niya ito sa tiyan, bumagsak si Cheng, napasabi naman si Chin, kulang pa ang iyong buhay kapalit sa mga krimen mong nagawa.
Si Manager Lee ay nagulantang at napasigaw, "Murder!" Sa lakas ng sigaw ni Manager Lee nagising ang lahat ng tao sa supermarket at nagtanong kung anong nangyari, habang papalabas si Chin sa pinto at napalibutan ng mga tao. Nagsalita siya, "Ako ay gumanti sa grupo ni Cheng at wala akong balak na kayo ay saktan. Ang mga bullying ito ay sinasamantala ang apocalypse upang abusuhin ang mga babae at bata, at wala ni iisa sa inyo ang naglakas loob na tumulong." Sagot ni Manager Lee, "Paano kami tutulong sa pagligtas kung ang aming sarili ay hindi namin mailigtas?" Nahihiya naman yumuko ang mga tao sa paligid. Sabi ni Chin, dapat ay sinubukan niyo ang inyong makakaya. Habang papaalis na si Chin, muling nagsalita si Manager Lee, "Sandali." Si Chin ay napalingon at sumagot, "Ano ba, kayo ba ay maghihiganti sa ginawa ko sa grupo ni Cheng?" Tugon ni Lee, "Hindi lahat kami ay galit sa grupo ni Cheng, maari ka ba maging leader ng aming grupo?" Leader? Si Chin ay napaisip, nagsigawan ang mga tao, ang isa ay nagsabi, "Sa pagpatay mo kay Cheng dapat ikaw ang aming magiging benefactor." Dagdag pa ng isa, "Nakita ka naming nanggaling sa labas at walang sinuman ang nabubuhay sa labas kaya alam naming ikaw ay malakas." Si Lee ay nagsalita, "Gusto mo ba kaming pakinggan?" Napaisip si Chin, ang mga taong ito ay hindi alam ang kanilang gagawin kung wala silang leader. Sumagot si Chin, "Sige, tanggalin niyo ang mga patay na katawan at pakawalan niyo ang mga babae." Dagdag pa niya, "Sabihan niyo ang lahat na pumunta sa big hall at ako ay may importanteng sasabihin." Si Lee ay natuwa at sumagot, "Ay ay, Captain." Si Chin ay nasa loob ng men's room, habang nakalubog ang kanyang ulo sa lababo naisip niyang, aksidente akong naging leader ng grupo at napatay ko ang grupo ni Wang Cheng at binasag ko ang katahimikan, kailangan kong ipaliwanag ang lahat ng ito sa kanila. Dagdag pa niyang, ako ay magiging temporaryong leader ng grupo hanggang maayos na ang sitwasyon pagkatapos ako ay aalis na. Tinawag ni Lee si Chin at sinabing, "Boss, handa na ang lahat." "Sige," mixing tugon ni Chin. Sa big hall sa harap ng mga tao nagsalita si Chin, "Ako si Chin Yan, isang security guard. Alam kong ang iba sa inyo ay nasa mataas na katungkulan, ngunit sa sitwasyon ngayon lahat tayo ay pantay-pantay. Muna nang nagsimula ang apocalypse kayo ay natrap sa loob ng supermarket. Hindi nyo ba naisip na nauubos ang mga supply ng pagkain? At ito ay hindi magiging sapat sa darating na mga araw, kaya kailangan nating lumabas at lumaban. Handa ba kayong lumabas at pumatay ng mga zombie?
Mariing daing ni Chin. Ang isang lalaki ay sumagot, "Ano?" Tugon pa ng isa, "Lumabas, nababaliw ba siya?" Dagdag pa ng isa, "Napakaraming zombie kahit saan." Nang biglang umalingawngaw ang napakalakas na ingay, ito ay mula sa labas. Tanong ni Chin, "Ano nangyari?" Tumugon lang isang lalaki, "Masamang balita, ang entrance ay nasira ng mga zombie." Muling sumigaw ang mga zombie at mabilis na nagtatakbuhan papasok ng supermarket. Ang mga tao ay nagkakagulo, may humihingi ng tulong, ang isa naman ay sumisigaw ng, "Ayaw ko pang mamatay at kainin ng mga zombie." Nagulat naman si Chin nang makita niya ang isang mutated zombie. Si Lee ay may inabot kay Chin at sinabing, "Boss, hindi ba't sabi mo papatay ka ng libo-libong zombie, naway mailigtas mo kami?" Nasabi Chin sa sarili, "Hindi pa bumabalik ang aking abilidad, wala ng ibang paraan upang makaligtas kundi ang tumakas." Sa paglingon ni Chin, nagtutulakan ang mga tao patungo sa emergency exit at sila ay nagkakagulo. Sumigaw ang isang lalaki, "Tapos na tayo, lahat tayo ay mamamatay." Sa hagdan may isang babae ang humihingi ng tulong kay manager, ngunit sa halip na tulungan sinipa niya ito. Habang pinanonood ni Chin ang mga nangyayari, naisip niyang, ang mga pamilya, kaibigan at ang mga mahal sa buhay ay kanilang inabandona. Ito talaga ang tunay ng nature ng tao, mga taong tinuturing siyang leader. Ganito pala talaga ang naturalisa ng tao sa bingit ng kamatayan. At siya ay nadismaya. Ngunit hindi siya dapat matakot at kailangan niyang lumaban kahit siya ay mapahamak at mamatay. Nang may naghulog ng water hose at tinawag siya, ito pala ay si Lily. Napasabi na lang si Chin, hindi talaga sumunod si Lily sa kanyang sinabing siya ay manatili. Ngunit dibali na lang, pagkaakyat ni Chin niyakap siya agad ni Lily at sinabing, "Pinag-alala mo ako, sa wakas nakita din kita, akala ko hindi na kita makikita pa. Huwag ka nang mag-alala, nandito na ako." Hinalikan ni Lily si Chin, at biglang bumalik ang abilidad ni Chin. Wow, sana all. Sa tuwa ni Chin binuhat niya si Lily. Sabi ni Chin, "Bumalik na ang aking abilidad na nawala ng ilang araw na." Si Lily talaga ay isang goddess of luck. Samantalang sa kanilang likuran makikita ang iilang nakaligtas sa supermarket. Si Lee ay nagtanong, "Boss, buhay ka pala, ano ang aming gagawin?" Tanong ng couple.